Ito lang laman guys. Oh. Ito siguro ang pouch ng lemon. Tapos merong super bubble booster. Tapos thickener at may SLES. Ano kaya ito LSES? Yung parang pampalapot siguro siya. Ano siya? So i-mix lang siya doon tapos yun na. Pwede na siya. Magawa tayo.
Abalong yung napili namin paramihin dahil nga hindi na namin kailangan bumili pa ng mga seeds. Kukunin mo lang yung mother plant.
May nabili na naman pala tayo guys na DIY na dishwashing soap sa Shopee. Bumili ako para gagawa kong dishwashing ka. Dumating na guys. Ito siya. Ayan siya guys. Ayan, ayan. Ayan siya. Premier Washing Liquid Kit. Kaya tayo ay gagawa ng washing and dishwashing liquid para tayo ay makatipid. Kung magkano ang sa pagkakaalam ko nito ay 5 liters ang pwedeng iano nito. Meron to siyang lemon flavor. 5 liters daw. Kaya tingnan natin kung gaano kalaki ang 5 liters ito. Ito yata. Magkano ba to? Ilan? Magkano ba to? Ilang liters ba to? Ah, ito guys. Ganito siya kalaki. 5 liters daw. Tama pala. Ito ang paghahaluan ko ng dishwashing kit para magawa tayo ng panghugas ng plato, kaldero, iba pa. Ito pala, tama pala. Nagawa tayo. Kaya ito ang dishwashing kit. Kaya bubuksan na natin. Bubuksan natin guys itong ating dishwashing kit. Hindi ko alam kung paano ba. Kaya ito. Buksan natin.
So guys, hirapan ako. Ayan. Ito guys. Ito siya guys. Ito lang pala siya. Wala kung paano. So, ito lang siya ang laman niya. Ano? Negosyong pangmasa. How to make cleaning products DIY kit. Ayan, negosyong pangmasa. Pwede pala itong pang negosyo. No? O nga, sa bagay, no? Gagawa ka naman. Pwede siyang pang negosyo. Kasi ano siya eh. Pa natin. Ito lang siya guys. Ito lang ang laman niya. Oh, ito lang. Nahulog pa. <laughs> Nahulog pa ang ating camera. Ito lang ang laman guys. Oh. Ito siguro ang pouch ng lemon. Tapos merong super bubble booster. Tapos thickener. At may SLES. Ano kaya ito LSES? Yung parang pampalapot siguro ito siya. Yun lang siya. So i-mix lang siya doon. Tapos yun na. Pwede na siya. Magawa tayo. Dito natin to ihalo itong ating DIY kit na dishwashing guys. Ito lahat. Nilagyan ko muna ng kunting tubig tapos saka natin punuin ng tubig. Dahil equivalent ito sa 5 liters. Tama-tama ito. Equivalent din to sa ng 5 liters para makagawa tayo ng DIY na ano, dishwashing liquid. Kaya ihalo na natin guys. Halo na natin.
Really wants to see him get through this. Okay, ooh, you heard that primal scream. That means he's getting it. He wants it. He's on it like he want it.
Oh.
Difficult because you really can't wrestle the time out, having to try to stay calm. I'm starting to look at his face a little mean.
No!
Dang it.
The third time isn't the charm for Kyle Soderman. Goes down again on the ultimate cliffhanger. What's crazy is he hasn't just fallen on the same obstacle. He's fallen at the exact same spot, reaching up to the highest ledge.
Try na natin ilagay electric fan.
It happened in 2021 and last year, and again tonight.
Kasi ano siya.
I need to work on that grip strength, man. Up next is another Ninja veteran with a lot of fans, and Zoe's going to get him started.
Guys, Sean Bryant's been here before. He made it to stage 3 in back-to-back seasons, but that was 6 years ago. At 39 years old, he'll be the oldest to take on the course tonight. And just like Kyle Soderman, the Papal Ninja has had his problems with the ultimate cliffhanger.
Ito sunod natin itong
Look at him just floating.
The Catholic Church worker reached the cliffhanger in just his second season
SLS.
Oh!
and made it back the following year.
Sean Bryant's been doing a lot more rock climbing. Face your challenge. No!
Now, 6 years later, he finally gets another shot. But at 39, the Papal Ninja will be the oldest athlete to ever take on stage 3.
A lot of people say I'm not a spring chicken or I'm an old dog, but being back on stage 3 for the first time in 6 years, it feels like I'm where I should be. I'm ready to take it this time.
Last but not the least, itong ating flavored lemon.
Sean Bryant's always got a big group to watch his runs. Tonight, that includes his parents and his priest.
Lemon
Sean was a college gymnast at Cal, starts all his runs with that gymnast bow.
fresh.
Done that since he started his ninja career 8 years ago.
Oh. Yan. Ano siya guys?
Welcome back to stage 3. Stage 3 looks a lot different than it did when he ran it 6 years ago.
Saan na natin kape?
Blackbar, I got to say, Sean Bryan looks to be reborn this season.
Yan, nalagay na lahat ng ingredients guys. Lahat ng ingredients nalagay na natin.
Stalactites, very easy to get turned around. Nice. And you see him just trying to keep those arms extended, not waste any muscle.
Tapos,
And he's 5'10", almost 600 pounds.
halo na natin.
Got a nice moving. Oh, a little what ran down when he was up.
Halo na natin. Para ma-dissolve talaga yung ano.
He needs to take some chances here.
Pagkatapos, lagyan natin ng tubig na.
Try to conserve energy to survive all 7 obstacles. Yeah, Sean Bryant, not much of a hooper, but he better learn how to slam dunk. Got his pilot's license 2 years ago, wants to fly through this obstacle here. All right, here we go, man. Not Well done. Get your hands on it. Nice. Have to get your hands on that ball. Same time as it just flips out.
Ito guys. Lagyan na natin ng tubig. Dahil equivalent to 5 liters man to siya. Eh, mga hugasan pa ako. Hindi lang naman. Yan, puno na natin. Tapos, ano na siya? DIY. Ano na siya? Dishwashing kit ng tubig. Ganito lang pala kasimple kayo paggawa ng dishwashing kit guys. Bilis lang pala. Kaya lang, kailangan nating ano na maigi. Huwag natin punuin muna. Kasi yung mga ano ingredients niya, yan, nagbilog-bilog pa siya oh. Tingnan mo. Nagbilog-bilog pa sa loob. Kailangan ma-dissolve talaga siya. Kaya natin. Kailangan ihalo natin. So, biro mo. So 105. Gagawa ka lang. Dami mo magawa, no? Laki pala. Kung magnegosyo ka parang ganito, malaki parang kita. Malaking kita pala. Kasi ito 5 liters. Ano lang to siya? 105. So, kikita ka talaga, no? So, ilagay mo sa isang ano, bote. Yan na, oh. Ganito lang kasimple guys. May liquid, dishwashing liquid ka na. Diba? May dishwashing liquid. Guys. Isang 5 liters ka na na Wilkins na bote. Tapos, ilagay mo dito sa mga maliliit na ganito. Ayos na. Ganun lang kasimple pala. Pwede para pang negosyo. Ganun kasimple paggawa ng dishwashing kit. Guys, ayan na. Kanin pa ko nakita. <laughs> Ayan na, oh. Bilis oh. Bilis nang gawin. Lagay tayo dito.
Decorated, I can support clothes, build the crib.
Hindi, mga kapatid.
Last season, I made it all the way to stage 4.
Ano?
Does he have enough? Oh, it's running down. Oh, he's slowing down.
I came up short on the rope, but if I can make it through stage 3, I get to have that rematch at stage 4.
Okay. See?
I know I'm not competing just for myself tonight.
Bilis. Meron ka na ganito.
If I achieve solo victory, it's going to be a great experience in life.
May nakikita ako mga ganito kalaki. Magkano? 40 pesos. So, ilan ang magagawa mo ganito? Sa 100, samantalang 105 lang to yung bili ko doon sa Shopee. So, kung magnegosyo ka, pwede pala itong gawin negosyo. No? Pwede pala. Ayan, may panghugas ka na ng plato, baso, tsaka kaldero. Ang bilis lang. Ganun lang pala. <laughs> Yun guys, yun lang ating video ngayon. Maraming salamat sa mga subscribe ng YouTube channel ko. At sa sunod pa na video, maraming maraming salamat sa inyo. Pa-subscribe sa YouTube channel ko na Johngomez Vlog.